Girls, ganahan natin yung training ngayon ha. Wala na yung traydor, ibig sabihin, balik na tayo sa dati. Oo, Diana, wala nang maglalagay ng notes sa locker mo. Wala na rin papasok sa dressing room natin para magsulat ng secrets natin sa mirror. So girls, ano pang hinihintay natin? One, two, three! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Okay girls, one more time. Go! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Buti ka pa dyan, may ka-holding hands ka. Ako nandito mag-isa. Wala na sa school si Dima. Kev, tulungan mo ako maghanap ng bagong boyfriend, please. Green, nababaliw ka ba? Bakit si Kev yung maghahanap ng bago mong boyfriend?
Tsaka Green, wala na akong alam na single dito sa school.
So, ngayon mag-isa na lang talaga ako. Wala na si Dima. Wala na akong boyfriend.
Sorry Green, wala akong matutulong sa'yo.
Kung gusto mo talaga ng boyfriend, tingnan mo yung mga basketball players. Single lahat sila, di ba? Ah, yung mga basketball players. Sigurado naman na hindi nila ako gusto, no? Rebels lang yung gusto nila.
Okay.
Okay.
Go, Gigi! Go, Julie!
Go, Patrick! Go! Kev.
Dima!
Dima, binalikan mo ba ako? Bumalik ka ba para sa akin?
O, kumusta na kayo? Anong balita sa inyo? Na-miss nyo ba ako? Di ka namin na-miss, Dima. Kukunin mo ba yung mga gamit mo? Hindi yung mga gamit ko, pare. Nag-decide ako, mag-i-stay ako dito sa school.
Talaga, Dima? Masaya ako bumalik ka. Huwag kang magpapakita kay Diana, ha?
Nakakabaliw talaga tong si Dima.
Kev, ikikiss din kita ng ganon. Wow, ang kapal talaga ng mukha ni Dima.
Anong ginagawa niya dito? Di ba na-kick out na siya?
Eh kasi nga, ang kapal ng mukha ni Dima.
Hoy, makinig kayong lahat. Ako si Dima, football player. Ako ang pinaka-cool dito sa school.
Narinig niyo yon? Yung boyfriend ko yung pinaka-cool dito sa school. We are bunnies! We are the best! Victory!
Hi, sorry na late ako. Diana, anong ginagawa ni Dima dito sa school? Di ba kick out na siya?
Sandali. Mascot, anong sinasabi mo? Si Dima nandito? Diana, hindi na siya pwedeng pumasok dito sa school. Diana.
Girls, nakita ko siya kasama niya si Kev. Magte-training daw sila. Ang saya-saya niya, parang wala naman nangyari. Akala ko ba kick out na siya?
Ang kapal talaga ng mukha ng Dima na yan. Okay girls, mascot, tapusin na natin yung training tapos magpalit na tayo ng damit para makausap ko na yung Dima na yan. Bakit ba nandito yung traydor na yan? Ano mascot, sasamahan mo ba kami?
Oo girls, kasama niyo ako sa lahat ng problema. Nandito ako para sa team.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Nasaan siya? Nasaan yung traidor na yan?
Nasaan yung traidor na yan?
Yung traidor, di ba na-kick out na siya kahapon? Konti na nga lang yung mga lalaki dito, kinick out niyo pa yung isa. Wala naman silang pakialam.
Girls, okay lang ba kayo? Anong problema? Akala ko ba okay na lahat? Gusto niyo hot choco pamparelax?
Eto hot choco, mainit pa, bagong gawa. Thank you na lang, Ice.
Diana, mag-usap tayo.
Diana! Smiley, wala tayong pag-uusapan. Kailangan mahanap ko si Dima. Diyan ka na.
Pare, nakita mo na, wala na silang pakialam sa atin. Akala ko pa naman magiging okay na yung lahat kapag nahanap yung traidor. Eh bakit ganyan? Oo nga, eh parang lumala eh. Ayaw na akong kausapin ni Diana.
Eto na yung hot choco nyo. Hoy Pizza, wag mo na ulit gagawin yon. Bakit inoffer mo yung hot chocolate namin sa mga rebels? Niloloko mo ba kami, ha? Baliw ka? Tumahimik nga kayo. Buti nga pinagsiserve ko pa kayo.
Pizza, ano yan? May problema ba dyan, ha?
Wala, Ice. Walang problema. Hoy, Leila! Ayoko na maging rat! Ayoko na maging rat! Bakit mo ako kinuha sa mga rebels? Ayaw na kitang makasama. Yana, aminin mo na kasi, pinanganak kang rat at yung mga rats hindi pwedeng maging rebel. Tayong dalawa lang yung dapat magkasama kasi mga rats tayo. Naintindihan mo, ha?
Leila, paano naman ako? Ayaw mo na ba talaga sa akin?
Leila, kita mo na, may boyfriend ka, hindi mo ko kailangan. Shh! Ryan, di ba nag-usap na tayo kahapon? Hindi mo ba naintindihan?
Leila, nagkakamali ka. Perfect na perfect tayong dalawa. Ano ba?
Ryan, ikaw ang nagkakamali. Tapos na sa atin ang lahat. Break na tayo. At ikaw, Yana, tapos na rin yung pagiging rebel mo. Rat ka na ulit. Kasama ko. Leila, break na ba talaga kayo ni Ryan? Oo, break na kami. Ryan, mag-date tayo. Yana!
Leila, hindi ako yun.
Break na kayo ni Ryan. Gusto ko siya.
Ano bang problema namang estudyante ko? Puro sakit na lang ng ulo yung binibigay nila sa akin. Lalo na yung isang yun. Buwisit na buwisit na ako sa kanya.
Teacher Mike, hello. Teacher Mike, may importante kaming sasabihin.
Girls, ano nangyari? Hindi nyo ba nakikita? Busy-busy ako dito. Huwag nyo muna akong storbohin.
Teacher Mike, importante to. Yung traidor, nandito na naman sa school. Mascot?
Oo, Teacher Mike. Nakita ko si Dima kanina. Kasama niya si Kev. Nandun malapit sa locker. Mukha pa siyang masaya.
Bakit nandito siya, Teacher Mike? Di ba na-kick out na siya? Oo nga, di ba hindi na siya pwedeng pumasok dito? Teacher Mike, anong gagawin natin tungkol doon?
Girls, ano bang gagawin ko sa inyo? tenth grader na kayo. Total, kayo naman may gusto nito eh. Kaya pwede, may traidor o wala, tama na. Ayoko na. Tama na, please.
Teacher Mike, anong ibig mong sabihin tama na? Teacher Mike, hindi mo ba alam kung gaano kalaking problema yung ginawa ni Dima sa amin? Teacher Mike, ilang gabi kami hindi natulog kakaisip kung sino yung traidor. Na-stress kami sa kanya.
Teacher Mike, hindi dapat nandito sa school si Dima. Guys, hindi na kayo mga kindergarten. Kung may problema kay kay Dima, hindi ibig sabihin nun, hindi na siya pwedeng mag-aral dito. Kaya kung gusto niya mag-aral dito sa school, mag-aaral siya dito.
Teacher Mike, hindi pwede yung sinasabi mo. Hindi pwede yung mga traidor na yan dito sa school natin.
Teacher Mike, e paano kung sa'yo nagtraidor yung isang tao? Tatanggapin mo pa rin siya? Guys, sa ngayon, ang traidor si Dima. Sa susunod yung mga losers. Sa susunod yung mga basketball players. Ano, ikikick out natin silang lahat. Ganun ba yung gusto nyo?
Teacher Mike,
walang lugar ang mga traidor dito sa school natin. Guys, nobody is perfect. Nagkakamali tayong lahat.
Hayaan natin magbago si Dima. Bigyan natin siya ng chance. Hindi ba natin magagawa yun?
Hindi na magbabago si Dima. Guys, mukha namang hindi tayo tutulungan ni Teacher Mike. So, tayo pang may kasalanan kaya siya na-kick out, ganon. So, ibig sabihin ni Teacher Mike, pwede pa rin mag-aral si Dima dito. Nat, hindi. Aayusin natin to kahit hindi tayo tulungan ni Teacher Mike. Teacher Mike, thank you na lang sa tulong mo.
Tandaan niyo mga rebels, matuto kayong magpatawad. Huwag kayong masyadong matigas.
Oh, hi Rebels!
Hi girls.
How are you, Rebels? Okay lang kayo? Hindi masyadong okay. Yana, kumusta naman yung pagiging rats mo? Remember, pwede kang bumalik sa amin. Diana, hindi siya babalik. Hmm. Well, si Yana yung magdidesisyon niyan. Diana, bakit naman kailangan pang bumalik ni Yana sa atin? Eh mukha namang masaya siya sa pagiging rats. Tingnan mo nga, boyfriend niya na si Ryan. Oo, may bago na akong boyfriend. Well, nakipag-break ako kay Ryan. Pinulot naman siya ni Yana. Diba? <laughs> Okay, rats, busy kami. Diyan na kayo. Ah, oo nga pala. Nakita niyo ba si Dima, yung traydor? Yung football player. Di ba na-kick out na siya? Mukhang nakalimutan niya yata na-kick out na siya.
Yana, ang bigat ng kamay mo. Mapipilay ako.
<laughs> Nandito siya sa school. Bumalik siya. Yana, easy ka lang.
Hinahanap namin si Dima. Lagot siya sa mga Pink Rebels.
Ano? May bago na namang scandal dito sa school. Wala akong pakialam sa mga scandal na yan. Di ba, Ryan?
Sige pare, atake. Didipensaan kita. Smiley, ano ba yan? Tinatapal ka lang ni Max. Anong problema? Ganito lang yan pare. Papakita ko sa'yo. Sige nga, tignan natin. Masyado kang mayabang ha. Alam nyo guys, puro lang kayo salita. Ang yayabang nyo. Hindi tayo magche-champion kung puro yabang yung papairalin natin. Sige Max, papakita ko sa'yo. Oh, in your face! Alam mo pare, offensive foul yung ginawa mo. Guys, nandito daw ulit si Dima sa school. Meron pa tayong last chance. Pare, anong last chance? Bumalik na si Dima, lalong lalaki yung problema. Ang tapang din ni Dima, no? Ang lakas ng loob niya. Parang walang nangyari. Guys, hindi nyo naiintindihan. Nandito na ulit si Dima sa school. Haharapin siya ng mga cheerleaders. Tapos, tayo, tutulungan natin sila. Tayo magpapalayas kay Dima. Tapos, matutuwa yung mga girls sa atin. Wow, Smiley, magandang idea yan. Alam mo pare, sinubukan na natin lahat. Pero alam mo na, ayoko na ma-involve sa mga football players. Malaking gulo yan. Bakit Max? Natatakot ka? Pare, natatakot ka?
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Hoy, mga payatot, labas na kayo.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Layas. Simula ngayon, kami na yung nasusunod dito. Kayo? Masusunod? Bakit? Anong gagawin nyo, ha? Hoy, mukhang maling kwarto yung pinasukan nyo, ha? Huwag kayong masyadong matapang. Nagbalik na ako. Ibang Dima na to.
Oo, wala nang kinakatakutan si Dima.
Hoy, hindi niyo ba narinig? Umalis na daw kayo dito kasi dito na magto-training yung mga football players. Alisin niyo na yung mga kalat niyo dito. Kev, nai-imagine ko na kayong dalawa nagte-training dito. Ipag-cheer kita.
Karina, bawal kayong pumasok dito kapag nagte-training kaming mga football players.
Kev naman.
Ayaw namin ng istorbo sa training.
Basketball players, hindi niyo ba naiintindihan?
Oo, dapat lang maintindihan nila kundi bugbog sarado sila. <laughs> Ano? Sinong bubugbugin mo? Girls, labas muna kayo. Mag-uusap kami ng mga football players. Oo, mag-usap tayo. Tignan natin sino mabubugbog. Sigurado kayo? Mag-isip kayong maayos.
Akala niyo natatakot si Dima sa inyo?
<laughs> Guys, bigay niyo sa akin yung bola. Oh, eto.
Girls, ang kapal talaga ng mukha ni Dima. Sinabihan ko na siya kahapon na hindi na siya pwedeng pumasok dito sa school. Bakit nandito pa siya? Ano yon? Talagang inaasar niya ako? Oo, tapos yung Teacher Mike na yan, hindi tayo tinutulungan. Girls, hindi natin pwedeng pabayaan gawin ni Dima to.
Diana, gusto mo alisin ko muna tong costume ko? Ako ang haharap kay Dima. Papaliwanag ko ng maayos sa kanya. Aalisin ko yung tapang niya hanggang matauhan siya.
Mascot, relax! Hindi mo naman kaya si Dima. Mascot, don't worry. Ako mismo ang kakausap kay Dima. I-explain ko sa kanya na hindi na siya pwedeng mag-aral dito pagkatapos ng mga ginawa niya. Diana, wala naman siyang pakialam. Tingnan mo nga, pumasok pa rin siya dito sa school.
Girls, sabihin niyo lang kung anong desisyon niyo. Susuportahan ko pa rin kayo. Nandito lang si Mascot.
Thank you, Mascot. Ang importante, mahanap natin si Dima. Kanina pa tayo nag-iikot dito sa school, hindi natin siya nakita. Diana, baka naman nagtatago siya. Nagtatago? Di ba sabi nga nila nandito siya sa school, nagyayabang?
Alam mo, Diana, sa tingin ko, iniiwasan ka talaga ni Dima. Wala na siya mukhang ihaharap sa'yo. Sirang-sira na siya.
Talagang wala na siyang mukhang ihaharap sa akin. Kapag nakita ko siya, sasabihin ko sa kanya na i-empake niya na lahat ng gamit niya. Lumayas na siya dito sa school. Sasabihin rin namin sa kanya yan.
Sasabihin rin namin sa kanya yan.
Rebels, balita namin hinahanap niyo si Dima. Alam namin kung nasan siya.
Nandun siya.
Sa locker room nagyayabang. Oo, kasama niya yung kaibigan niyang si Kev, tsaka yung mga girlfriends nila. Mukhang hindi yata siya aalis dito sa school. Oo, Diana, yun yung sinasabi niya sa lahat. Doon tayo sa locker room. Good luck!
Good luck!
Hoy mga losers, nandito na ulit si Dima. Ngayon, iba na yung batas dito. Ako na ang nasusunod. Ako na ang batas.
Narinig niyo yun? Yung boyfriend ko na yung batas dito sa school. Kev, ang cool nito. Kaya lang ano nangyari kay Dima?
Masyadong tiwala si Dima sa sarili niya.
Eh paano yung mga rebels? Di ba si Diana yung may-ari ng school?
Alam mo Dima, kung ako sa'yo, manahimik ka na lang. Nag-kick out ka na kahapon eh. Problema ka na sa isip, Dima.
Hoy Dima, mag-isip-isip ka nga!
Kung sino mang kumontra sa akin, magkakaproblema.
Astig yung boyfriend ko, no? Oh, hello Dima. Anong, ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito, traidor?
Traitor? Hello Diana, anong ginagawa mo dito?
Diana, anong gusto mo ha?
Dima, mag-empake ka na. Kunin mo na lahat ng gamit mo tapos lumayas ka na dito sa school. Alam mo yung pinto, di ba? Alam mo, Dima, ang kapal ng mukha mo. Bumalik ka pa dito.
Hindi ako aalis, Diana.
Narinig mo, Diana, hindi daw siya aalis. Dima, anong nangyayari sa'yo? Kahapon sabi mo mahal mo ko kaya nagawa mo yon. Tapos ngayon siga-siga ka dito. Ano ba talagang problema mo? Ang weird naman ng love mo kay Diana. Ang sabihin mo, Dima, hindi mo naman talaga mahal si Diana. Oo, hindi naman niya talaga mahal si Diana. Nagbibiro lang siya kahapon.
Oo, Diana, nagbibiro lang ako. Wala na akong pakialam sa'yo. <laughs>
Ah, talaga, Dima?
Girls, ako nang haharap sa mayabang na yan.
Mascot, relax ka lang. Dima, kunin mo na yung mga gamit mo. Lumayas ka na dito. Ngayon na. Narinig mo, Dima? Lumayas ka na daw.
Sabi ng di ako aalis eh.
Hindi siya aalis.
Guys, tara na. Nagugutom ako.
Guys, anong gagawin ko? Ano sa tingin nyo? Palalayasin ko ba siya o patatawarin ko na lang siya? Guys, naguguluhan na talaga ako. Okay, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. See you soon, guys. Bye! Mascot, tara na! Ano ba tong nangyayari?
Gigi, nakita mo si Dima? Hindi man siya natakot kay Diana, no? Patrick, di pa tapos ang laban.
Oo nga, ginalit na talaga ni Dima yung mga rebels.
Basta ako, ikaw lang importante sa akin, my babe.
Hmm.
She was in love with a boy, in love with a girl, so in love with the world, so beautiful. She was in love with the night, the way the sun shines, all she needed was love to have to hold, and nobody could make her feel down. She was always smiling from ear to ear, and everybody wondered and frowned. Will she ever know the feeling of tears? All she said to them was live your life just like you're young again. No, don't you cry.